Ayan, magandang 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 tanghali po sa inyong lahat mga ka-Alex Aswang Stories, no, mga kaibigan, formerly Southern Mindanao Creepy Experience. So, nandito tayo ngayon sa labas ng bahay. Kaya ako ginawa ang video na ito mga kaibigan, no? Ah, kasi meron akong sasabihin sa inyo tungkol po sa ating uh, mga story. Baka kasi may magtanong. So, isa sa naiisip kong paraan, kasi na sinabi ko na ito dati sa inyo eh, na mukhang uh, nahihirapan tayong maka-recover sa ating uh, channel gawa ng hindi na tayo nakakasahod mga kaibigan. So meron nga pala tayo ditong uh, kandila, hayaan nyo lang yan dahil para yan sa ano, sa mga langaw. <laughs> May langaw kasi dito sa labas. Galing akong kumain, oh. So nagkandila uh, ako. So ito, yun na nga po, no. Kaya ako ginawa itong video na ito kasi nais kong iparating sa inyo yung mga masusugid nating taga-subaybay na itong channel natin ay tagilid. So, ang naisip kong paraan mga kaibigan, no, ah, tingin ko lang naman na baka ay makarecover pa tayo. So, kung naaalala nyo yung isang channel ko na Boss Wakwak, meron na naman yun mga subscribers na iilan dito, yung mga taga-subaybay talaga rito, no? So ang plano ko mga kaibigan, yung mga compilations sa uh, video natin ay doon ko na siya i-upload, no? So baka magtanong kayo bakit na wala na yung mga mahahabang video, saan na. So doon ko na siya i-upload sa Boss Wakwak na channel natin mga kaibigan. Doon nyo siya mapapakinggan. So ilalagay ko lang po yung link niya dyan sa description siguro or sa comment section para madaling mahanap. So yung mga mahilig sa mga mahahabang video, mga compilations video, mag-subscribe lang po kayo doon, no? Uh, ilalagay ko lang dyan ang link at para ma-update kayo pag may upload, no? So yun na po, yun lang naman patungkol sa video na ito, no? Uh, sana suportahan niyo pa rin ako mga kaibigan, uh, para makabangon tayo. Mm-hmm. So patuloy pa rin tayong mag-share ng mga video dito sa channel na ito, uh, short stories. Pero sa mga compilation ay doon na natin i-upload sa Boss Wakwak na channel natin. Dati yung ano, yung comment komentaryo na <laughs> na channel natin, pero ngayon ay uh, uploadan natin siya ng mga compilations. So yun na po mga kaibigan, sana ay uh, makasubscribe din po kayo doon, no? At uh, masuportahan yung channel natin. Yun lang po, maraming maraming salamat and uh, God bless you all. At siya nga pala, sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na rin po kayo para eh, updated tayong lahat. Click nyo lang po yung uh, button dyan, tapos share nyo rin po yung mga video para eh, Ah, baka makabangon tayo mga kaibigan. So yun na po, maraming maraming salamat and God bless you all. Bye-bye.